ng ah, eleksyon. May uh, i-announce lang si uh, Usec Claire Castro, mga kasama, nagbabalik ang ating Presidential Communications Office at Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Partner, Attorney, magandang umaga uli.
Yes, oo, sa inyo ko na.
Yes.
Good morning, good morning partner.
Oo.
Sa inyo ko na ibibigay yung una ha, na yung, ah, yes, yung legislative naturalization ni Li Duan Wang ay na-veto ng Pangulo.
Oo. Exclusive to. Nako, oo. Oo. Binito.
Okay, itong si Li Duan Wang ay ah, nababalita na parte ng POGO at alam naman natin na ang POGO ay hindi, no?
Mhm.
Ah, hindi gusto ng Pangulo.
Mhm.
May total ban ang POGO. Dahil ito ang pinagsisimulan ng mga krimen.
Oo.
Pati na yung kidnapping. Di ba, di umano, yung unang kidnapping, yung bata ang involved. May kinalaman din daw dito ang mga dating POGO operators.
Oo. Pati ito nga mga nangyayaring kidnap ngayon, eh, partner, di umano.
Yes.
Oo.
Oo. So, alam naman natin, gusto natin ipaalam sa taong bayan na ito ay uh, kinukundina ng Pangulo. Lalong-lalo na itong mga gina- nagagawang krimen ng mga dating uh, mga POGO operators or bag, mga dating mga um, tao sa POGO. Kaya tayo nagta- kaya nag-total ban ng Pangulo dito.
Okay.
And because of that, yung uh, legislative naturalization ni inaplayan ni Li Duan Wang ay na-veto ng Pangulo.
Oo.